Hi guys! For today's video, itutour ko kayo dito sa Heritage. Oh, nakita nyo ba ang Heritage na yan guys? Ito po is subdivision, hindi po siya totally heritage na sinasabi na yung, alam nyo po yung heritage, yung tulay na dinadaanan ng mga sasakyan, yan, ng mga tao. So ngayon guys, kung nakita nyo guys, hindi na ngayon maulan and medyo maliwanag na ang ating kalangitan, kung makikita nyo guys. So ngayon guys, kung makikita nyo guys, sobrang haba na ng buhok ko ngayon. Oh. So, mag-aantay pa tayo ng sahod para mapagpagupit na ako. Then nga guys, ano ba nangyayari sa akin na? Parang hindi na tayo, parang yung pimples na lang talaga ang hindi nangiiwan sa akin. Grabe talaga eh. Ay, may dadaan lang. Tricycle. Ayan nga, ayan guys, bakit ganun ang hirap-hirap? Buti pa yung ano, yung <laughs> pimples ko, mahal na mahal ako. Pero yung tao magmamahal sa akin, wala pa din hanggang ngayon. Ay guys, ayan, nakikita natin yung dalawang bata, ayan. Kayo kayong mag-aano ha, pupunta sa malayo. Diyan lang kayo sa ano, huwag kayo sa basurahan. Ayan, yung mga batang to ay nagagala-gala. Alam niyo na ang mga bata pag hapon is laging talagang nasa galaan. <laughs> Wala tayong masabi, ayan. So ngayon nga guys, syempre ipapasyal ko kayo. Hindi pwedeng hindi dahil nga ito ang <laughs> ating content for a day. Ayan. Punta tayo dun sa ano. Ayan, makikita nyo guys, ayan. Itong house na to, yan po is bagong tayo lang yan. Last year po. Then, ito po is, ayan, yung street, Libra Street, Cancer Street, ayan po. Yung mga ano daw kasi dito, ang tawag daw dito kasi sa mga <laughs> street dito is yung mga parang mga, ano ba to? Yung mga sakit yata. <laughs> Parang ganun. Wait lang. Ano ba yun? <laughs> Kala ko sagasaan ako ni Kuya eh. Hindi mo alam kung saan pupunta eh. So ayun na guys ah. Ayan, nawala na ako sa focus. Diba? Ano ba naman is may dumaan kasi. Then maraming tao. Ayan, ayan guys. Siyempre hindi pa makapal yung ating face para dyan. Ito na lang guys. Siyempre may nakita naman ako dito sa bakanteng lote na to. Kung makikita nyo nga na, ito nga. Papakita ko na nga. Ito na nga. Ito na nga guys. Ayan ah. Kung makikita nyo yung mansion namin. <laughs> Ayan. Nasa gubat na yung mansion namin guys. Hindi, charot lang guys ah. Ito makikita nyo guys is ano po yan ah, kubo po. Kubong maliit. <laughs> Pwede po ano dyan, pwede tao. Ayan nga, syempre nga guys, ayan. Pwede naman talaga tao dyan, kaya lang matagal na siyang ano, abandoned na siya. Abandoned na Kubo. Kasi nga guys, yan pala yung nakabili nitong lupa na to. Base sa ating Marites for a day. <laughs> Last year pala. Basta nakausap ko yung ibang ano, nakakaalam na ito daw is nabili ng isang ano. Ang may-ari nito is mangingisda. Ay, mangingisda talaga. Eh, may parang may tindahan ng isda sa ano. Or mangingisda na rin ganun. May tindahan po sila sa Wawa Tres yan sa Rosario, Cavite. Ito po ay parang siguro pahingahan lang muna tong ginawa ng kubo na yan, maliit na yun. Ang cute diba guys, oh. Oh, diba? Makikita nyo guys, para tayo nasa gubat tapos nasa kalsada rin lang <laughs> tayo, oh. Ayan, kasi yan, guys, tabi-tabi po, sana hindi manuno. Yun po is talagang natabunan na yun ng maraming maraming makapal na makapal na dahon. So ngayon guys, iiwan ko kasi nung ano dyan, tinatambakan na rin kasi na ng mga semento, ng mga basura, yun yung bakanteng lote na yan. Kasi dati may mga, dun sa may bahay na sa may kotse ngayon, may nirenovate kasi doon, nire-renovate pa rin hanggang ngayon. Then yung mga kanilang mga sukal dito nila tinatapon sa bakanteng lote na to. Then ito nga guys, ito yan. Yan, buti nga kita na siya ngayon. Baka binawas-bawasan nila yung ano, yung ayan, yung mga halaman dyan. Kaya ganyan kitang-kita na yung bahay. Pero nung, actually nung ilang ano, 1 year siguro mahigit na, talagang hindi na siya makita. Ay grabe eh. Buti na lang dito sa ano. Ayan dito. Saan kayo pupunta? Ano ba yan? Ano ba yung ginagawa niyo dyan? Shh! Saan kayo pupunta? Shh! Ano itong mga batang ito, ang kukulit. Wala daw silang pupuntahan. Tinatanong ko sa pupunta, wala daw silang pupuntahan. Ayan. Kumingin na yung isa. Ang grabe, oh, grabe naman itong mga papaya na ito. Ang liliit pa lang pero ang tangkad. Ang tangkad. Mas matangkad pa sa akin yung puno ng papaya. Yan. Ay, nako. <laughs> Stress. <laughs> Nai-stress na lola nyo. Ayan. Ito pa, mayroon pa dito mga papaya. Ayan. Maliit. Pataas sila. Meron silang find your height daw yung mga papaya natin ngayon. Then, ayun, sa rooftop. Ito may mga papaya rin. Buti na lang tong mga papaya na to. Kahit matangkad siya, grabe. Oh. Dami. Malaki na rin siya. Pupunta ko lang yung mga bata. Saan naman kaya pupunta yung mga batang yun ay napakalalayas. Kala naman may mga matanda na mga gumagala sa mga kapitbahay. Kala mo alam na mga gagawin. Ayan. Hapon na nga ngayon, hindi pa nag-aasipa. <laughs> Kayo ha? Ba't saan kayo pumupunta? Shh! Saan kayo pupunta?
Ha?
Para kayong mga matatandang gala. Mamarites pa kayo dyan. Hinanap nila yung kaibigan nilang ano, mga kamarites din nila. Buti na nga lang tumila ng ulan. Ayan, nakapaglakad-lakad ng mga batang yan. Tsaka syempre tayo, di ba? Ayun, oh, airplane! Hi, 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 hi. Someday makakasakay din ako dyan. Ayan, saan ba? Ayun. Hindi ko na kayo matutur, guys. Grabe, napakalaki ng subdivision na to. Mapapagod lang ako uli. <laughs> Hindi niyo naman ako ipapalaw, hindi niyo naman ako ipapollow at i-subscribe. Yan. I-add sa aking Facebook. Yan eh. Ay, grabe, uy. Guys, ayan, favor ko lang sa inyo. Sana supportahan niyo mga video na upload ko dito sa aking account na to. Dahil nga dating account ko is ano pa rin naman siya, buhay pa rin naman yung account ko. Pero ayoko na sa kanya, may violation siya. <laughs> Pagkatapos mong paghirapan, tapos yan, mawawala lang pala sa'yo. Parang siya, di ba? Uy, ayoko na humugot, guys. <laughs> Ayoko na, ayoko na. Grabe, ayoko na. Gising na ako, gising na ako. Ayoko nang isipin yung mga bagay na bagay na tapos na. Past is past, never come back. Wow! Ayun na, syempre guys, ha, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-share, mag-follow sa aking social media account. Kung gusto niyo malaman lahat ng aking ano, mga social media account, just search Tristan Jade Buensalida. Tristan Jade Buensalida. At makita nyo naman dyan yung mga ano, updated naman eh. Titingnan nyo na lang guys kung alin yung date na updated ako malapit ngayon sa year na to at saka sa month na to. Yun, pag nakita nyo yung month na to at saka yung year na to kung saan malapit yung Facebook, kasi napakarami kong Facebook na. Tsaka nakakalito rin yung aking TikTok, nakakalito rin yung aking ano, YouTube. Basta bumasa na lang kayo sa date kung kailan ako nagpo-post yun. Tapos add nyo na ako, tapos i-follow nyo na ako, subscribe nyo na ako, at share nyo na ako, at mag-comment na kayo. Bye-bye, goodbye, bye-bye, bye-bye.